Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus ngayong Enero 24, 2025, habang binubuksan mo ang pinto ng araw na ito, Taurus. Mararamdaman mo ang banayad na hatak ng kaginhawahan at kagandahan na bumabalot sa iyong paligid. Ang Biyernes na ito, Enero 24, ay hindi lamang isang karaniwang araw, ito ay puno ng enerhiya na nagtutulak sa iyo na yakapin ang lahat ng bagay na nagbibigay ng aliw at kasiyahan sa iyong puso. Maaaring ito ay sa simpleng pagtikim ng isang mainit na tasa ng tsaa, habang nakaupo sa iyong paboritong sulok ng bahay, o sa pagbibigay pansin sa bawat detalye ng iyong kasuotan upang maipakita ang iyong pagmamahal sa kagandahan. Ang araw na ito ay paalala na ang buhay ay binubuo hindi lamang ng malalaking tagumpay, kundi pati na rin ng maliliit na sandali ng kasiyahan na nagdudulot ng malaking kagalakan. Sa ika-25 na araw ng buwan, hinihikayat ka ng universo na yakapin ang iyong likas na lakas at tibay na siyang naging pundasyon ng iyong tagumpay sa buhay. Ang iyong kakayahang manatiling matatag sa gitna ng mga hamon ay isang bagay na dapat mong ipagmalaki, Taurus. Habang ang buwan ay nasa ilalim ng Sagittarius, maaaring maramdaman mong bumabalot sa iyo ang isang alon ng malalim na pag-isip. Sa mga panahong tulad nito, maaaring mapansin mo ang iyong sarili na nagmumuni-muni tungkol sa mas malalalim na aspeto ng buhay, ang iyong mga layunin, ang iyong mga relasyon, at ang kahulugan ng lahat ng bagay na pinapahalagahan mo. Ito ang pagkakataon upang suriin kung ang iyong mga aksyon ay naaayon pa rin sa iyong mga halaga at layunin. Huwag kang matakot sa mga katanungang maaaring bumalot sa iyong isipan, dahil ito rin ang magbibigay liwanag sa mga sagot na matagal mo nang hinahanap. Habang dumadaloy ang araw, pahintulutan ang iyong sarili na tuklasin ang mga damdaming pumupukaw sa iyong puso. Minsan, ang bigat ng ating mga nararamdaman ay tila isang ulap na nagkukubli sa liwanag ng ating isipan. Ngunit tandaan, Taurus, na ang bawat emosyon na iyong nararamdaman ay mahalaga.
Ang mga sandaling puno ng lungkot o pag-aalinlangan ay hindi isang kahinaan, kundi isang pagkakataon upang mas maunawaan ang iyong sarili. Yakapin mo ang mga damdaming ito at hayaang gabayan ka ng mga ito patungo sa mas malalim na pagkaunawa sa iyong mga pangangailangan at hangarin. Sa bawat pagsisiyasat ng iyong puso, matutuklasan mo ang isang kalinawan na maaaring magbigay ng inspirasyon sa iyo upang yakapin ang susunod na yugto ng iyong buhay ng may kumpiyansa. Higit pa rito, ang araw na ito ay isang paalala na ang koneksyon sa mga mahal sa buhay ay isang mahalagang bahagi ng iyong paglalakbay. Maglaan ng oras upang makipag-usap, magbahagi ng tawa, o simpleng damhin ang presensya ng mga taong nagbibigay liwanag sa iyong araw. Kung sakaling mas pinipili mong maglaan ng oras sa sarili, gawin mo ito ng may pagmamahal at intensyon. Ang tahimik na oras ng pagninilay ay maaaring maging isang paraan upang mapalakas ang iyong panloob na pundasyon at magbigay sa iyo ng mas matatag na pananaw sa iyong mga layunin. Ang enerhiya ng lunar phase na ito ay nagbibigay sa iyo ng proteksyon at tibay. Yakapin mo ang lakas na ito at hayaang magbigay inspirasyon sa iyo upang buuin ang isang mas malalim na pasasalamat para sa lahat ng biyayang bumabalot sa iyong buhay. Ang araw na ito ay puno ng potensyal para sa mas malalim na pagkaunawa at mas malawak na pagpapahalaga sa kagandahan ng mundong iyong ginagalawan. Habang papalapit ang pagtatapos ng araw, maglaan ng ilang sandali upang tumingin pabalik at suriin ang mga aral na iyong natutunan. Ang bawat sandali, gaano man kaliit, ay nagdadala ng mahalagang mensahe para sa iyong pag-unlad. Magpasalamat sa mga maliliit na bagay, sa init ng araw, sa ngiti ng isang kaibigan, o sa katahimikan ng isang sandali ng pagmumuni-muni. Ang araw na ito ay nagtuturo sa iyo na ang kagandahan ng buhay ay hindi lamang matatagpuan sa malalaking tagumpay, kundi pati na rin sa mga simpleng bagay na nagbibigay inspirasyon at nagdudulot ng kagalakan sa puso. Sa pagtatapos ng iyong araw, Taurus, damhin ang kapayapaan na dulot ng pagkilala sa lahat ng iyong nagawa. Alamin na ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay humuhubog sa iyong kinabukasan. Magpahinga ka ng may pasasalamat at tiwala sa iyong kakayahang harapin ang anumang darating na hamon. Ang araw na ito ay isang paalala na ikaw ay isang nilalang ng lakas, kagandahan, at walang katapusang posibilidad. Sa iyong pahinga, hayaang yakapin ka ng universo at magdala ng liwanag sa iyong kinabukasan.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.